Trending na si Andres online.
Okay naman ng therapist na to.
Sa true, Beshi, gawin natin trending to, ha?
Action!
Spa mo! Spa ko! Spa Carl!
Andres!
Hindi kita marinig!
Hindi na nga lang ako. Girls!
Oy!
Nagpapakabait na si
Ano nga kayang gimmick? O pakulo?
Kukunin natin yung tiwala ng pamilya. Pag nakuha na natin.
Buti naman po, natuwa po kayo. Nag-enjoy po kayo. Wala po yun.
Sobra.
Uy, Hana! Alam ko na binabalak mo. Ang sama talaga ng ugali mo.
Gusto ko maging kaparte ng pamilya mo. Bakit ganito ka?
Kasama kayo yung Hana na yan.
Magiging masaya at magulo na naman ang Barangay 5. The Pers Family. Linggo, 6:45 p.m. sa TV5.